Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nabuking na ni Lilet ang lahat ng lihim ni Patricia. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Sa isang magarbong kaarawan, sabik na sabik si Ramir na ipakilala ang kanyang anak na si Lilet sa buong mundo. Ang lahat ng mga plano ay nakahanda na. Ngunit sa likod ng ngiti ni Ramir, may mga madilim na balak na nagkukubli. Si Patricia, na puno ng inggit at galit, ay nagplano ng isang masamang hakbang upang masira ang espesyal na araw ni Lilet. Habang ang mga bisita ay masayang nag-uusap at nag-e-enjoy, dumating si Era na tila nagdala ng malamig na hangin. Sa kanyang pagdating, nawala ang ngiti sa mukha ni Lilet nang ipahayag ni Era na siya ay narito para kay Ramir. Ang mga salitang iyon ay tila nagdulot ng panghihina kay Lilet. Ngunit hindi siya nagpatinag. Sa kabila ng kanyang takot, nagpasya siyang ipagpatuloy ang kanyang talumpati. Nagsimula na ang programa at si Ramir ay nagbigay ng isang maikling talumpati. Akala ni Patricia ay naunahan siya ni Ramir sa kanyang mga plano. Ngunit hindi niya alam na ang tunay na layunin ni Ramir ay ipakita ang pagmamalaki sa kanyang anak. Sunod na nagsalita si Trixie at Patricia, na tila maamong tupa itong si Patricia. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti ay may mga lihim na balak. Habang nagbigay ng inspirasyon si Lilet sa kanyang talumpati, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Sa gitna ng kanyang pagsasalita, naramdaman ni Lilet ang isang kakaibang pakiramdam. Ang kanyang mga mata ay napadako sa chandelier na nakabitin sa itaas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahilo siya at natumba sa gitna ng stage, kasabay ng pagbagsak ng chandelier. Ang mga bisita ay naguluhan at nagkagulo sa loob ng venue. Si Kurt ay agad na tumakbo upang alalayan si Lilet, habang ang pamilya Matias ay nag-aalala sa kalagayan ng kanilang mahal na si Lilet. Maging si Era, na sa kabila ng kanyang galit kay Lilet, ay hindi mapigilang mag-alala sa kanyang kapatid.
Habang ang lahat ay nag-aalala kay Lilet, si Patricia ay nagalit sa pagkabigo ng kanilang plano. Hindi niya matanggap na muli na namuhay si Lilet sa kabila ng kanyang mga balak. Ang kanyang galit ay naging dahilan ng kanyang pagkakamali at ang kanyang mga plano ay nagiging mas mapanganib. Dinala si Lilet sa pinakamalapit na ospital upang suriin ang kanyang kalagayan. Ang lahat ay nagdasal na sana ay maging maayos siya. Sa kabila ng mga pagsubok, ang mga tao sa paligid ni Lilet ay nagkaisa upang ipaglaban siya at ipakita ang kanilang suporta. Sa ospital, naghintay ang pamilya Matias at ang mga kaibigan ni Lilet. Habang nag-aalala, nagpasya si Trixie na alamin ang tunay na dahilan ng pagbagsak ng chandelier. Nakipag-usap siya sa mga staff ng venue at nalaman na may mga problema sa pagkakabit ng chandelier. Ang impormasyon na ito ay nagbigay diin sa kanyang hinala na may masamang balak si Patricia kay Lilet. Samantala, si Lilet ay nagising sa ospital at nagtanong ito kung ano ang nangyari. Ang kanyang mga magulang ay nagbigay ng suporta at pagmamahal. Sinisiguradong hindi siya nag-iisa. Sa kanyang puso, alam ni Lilet na kailangan niyang lumaban, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang pamilya. Habang ang mga kaganapan ay nagiging masalimuot, si Patricia ay nagdesisyon na ipagpatuloy ang kanyang masamang balak. Nais niyang sirain ang reputasyon ni Lilet at ng kanyang mga pamilya. Ngunit sa kanyang pag-uusap kay Atty. Renan, nahuli sila ni Trixie na nagmamasid. Ang kanyang mga plano ay unti-unting nabubunyag at ang kanyang mga kasinungalingan ay nagiging dahilan ng kanyang pagkakahiya. Sa huli, ang mga kaganapan sa kaarawan ni Ramir ay nagbigay diin sa mga tunay na kulay ng mga tao sa kanyang paligid. Ang kanyang tapang at determinasyon ay nagbigay inspirasyon sa marami, at ang kanyang kwento ay patuloy na magiging simbolo ng pag-asa at laban sa mga pagsubok.
Nang makalabas si Lilet sa ospital, nagpasya siyang ipaglaban ang kanyang karapatan at ipakita sa lahat na hindi siya matitinag ng mga balak ni Patricia. Sa tulong ng kanyang pamilya at mga kaibigan, nag-organisa sila ng isang press conference upang ipahayag ang katotohanan sa likod ng insidente sa kanya o sa kaarawan ng kanyang ama na si Ramir. Dito nagbigay si Lilet ng isang makapangyarihang pahayag na naglalahad ng kanyang karanasan at mga pagsubok na kanyang pinagdaraanan. Ang kanyang tapang ay nagbigay inspirasyon sa marami at ang mga tao ay nagtipon upang ipakita ang kanilang suporta. Ang mga mensahe ng pagmamahal at pagkakaisa ay umabot sa mga social media at ang kanyang kwento ay nag-viral. Habang ang mga tao ay nagkaisa para kay Lilet, si Patricia ay nagalit sa pag-usbong ng katotohanan. Ang kanyang mga plano ay unti-unting nagiging sanhi ng kanyang pagkakahiya at pagkakahiwalay sa kanyang mga pamilya. Sa kabila ng kanyang galit, unti-unti niyang natutunan na ang tunay na halaga ng pamilya at pagkakaibigan ay hindi nasusukat sa inggit at galit. Sa huli, nagtagumpay si Lilet sa kanyang laban. Ang kanyang kwento ay naging simbolo ng pag-asa at lakas, at ang kanyang pamilya ay nagpatuloy na sumuporta sa kanya. Si Patricia, sa kabila ng kanyang mga pagkakamali, ay nagdesisyon na baguhin ang kanyang landas at humingi ng tawad sa mga tao na kanyang nasaktan. Ang kaarawan ni Ramir na nagsimula sa trahedya ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagmamahal, pagkakaibigan at katotohanan. Ang Lilet Matias ay patuloy na magiging inspirasyon sa lahat, na kahit sa gitna ng mga pagsubok, may pag-asa at liwanag na naghihintay sa dulo. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.